So for today's video nga po pala ngayon mga kabagak, ayan, at araw na naman po ng linggo. At syempre araw na naman po ng kalinisan. Ayan, syempre big shoutout po pala sa mga sumasamba at sa mga nagsisimba sa ating mahal na Panginoon. At syempre nandito na naman po tayo ngayon mga kabagak. Operation Clean and Green na naman po tayo. Syempre lagi po natin pananatilihin yan yung ating kalinisan ng ating barangay. Ayan, kaya po tayo ay magkaisa. Kaya big shoutout po sa mga nakikilahok at nakikiisa sa ating mga kalinisan sa ating barangay. Ayan, syempre yung mga basura nyo, ilagay nyo na lang po sa tamang basurahan, sa tamang tapunan. At kami na po ang bahalang pumulot niyan at kumuha at ilalagay po natin dyan sa ating mini dump truck. Ayan, kaya syempre yung ating pong kalinisan, eh, lagi po natin papairalin yan. Kaya ito pong gilid ng kalsada, ayan, dito po kami ngayon nag-grass cutter ngayon, naglilinis. Ayan, big shoutout po sa mga kasama natin. Ayan po, nandito po kami ngayon sa Zone 2. Ayan na po yung ginagrass cutter namin. Ayan na po si Pare Agustin. Ayan, tinitira po ni Pare Agustin ngayon yung gilid ng karsada. Ayan. Siyempre, pananatilihin po natin yan, yung kalinisan. Saan? Ayan po yung isang kasama namin na siya naman po yung nagwawalis. Ayan, sa gilid ng karsada. Ayan. Nakita niyo naman po mga kabagak, pagka po ginrass cutter yung gilid ng karsada, eh napakaganda pong tingnan at napakaliwalas. Siyempre, ayan po yung aming butihing hepe, oh. Nakita niyo naman, di mawawala sa vlog ko yan si Hepe. Nakita niyo naman si Hepe, nagtatabas, oh. Oh. Pinalalabas po ni Hepe yung bakod, yung barbed wire. Ayan, para maganda naman din po kasi tingnan pagka po nakalabas yung bakod, ayan, oh. Tapos ayan yung ginagrass cutter yung gilid, tapos winawalisan naman yung nasa may karsada para siyempre hindi pangit tignan. Ayan, siyempre pagka kasi magandang tignan at malinis, ayan, at maaliwalas. Ayan, oh. Ayan, si Hepe, nakita nyo naman mga kabagak. Ganyan po kasi pag yung aming hepe. Siyempre, sa laki ba naman ng sahod ng hepe namin? <laughs> Sa laki po ng sahod ng aming hepe, kulang na kulang pa po sa pambili ng tiyo. <laughs> Ayan, nagtatabas po. Oh. Oh. Yan po yung aming hepe, gumagalaw. Oh, may hepe ho ba kayong ganyan? Oh, ayan, siyempre, big shoutout po sa lahat po ng hepe ng bawat barangay. Ayan, at katatapos ko lang din po kasing mag-grass cutter. Ayan, at pumalit po sa akin si investigador. Ayan, puntahan po natin. Ayan po yung grass cutter namin. Ayan, oh. Oh, tingnan nyo naman mga kabagak, gaano kagandang tignan. Eh, ito pong kabila na rin, siyempre babalikan pa rin po yan at titirahin pa rin po yung gilid. Ayan. Maraming maraming salamat po sa pakikiisa at sa pakikilahok sa ating kalinisan ng ating barangay. Ayan.
Ay, si Hepe, oh. Tignan nyo naman mga kabagak kung gaano kaganda tingnan, oh. Pagka po kasi nalinis talaga yung gilid ng paligid ng karsada, hindi po na aalangan yung mga dumadaan. Kasi malinis na nga po yung gilid ng karsada. Ayan, oh. Ito, babalikan pa rin po yung gilid na to. Ayan, yung gilid na yan. At medyo may nakalabas pa po na konting damo sa gilid ng karsada. Kailangan po kasi nakalabas yung gutter. Ayan, oh. Kasi po, pagka po kasi kamukha nun, ayan, oh, nakalabas po yung gutter at wala po siyang damo. Ganda po talaga. Ayan po si investigador, oh. Napakasipag po ng aming investigador din. Ayan, syempre, big shoutout po sa lahat ng investigador ng bawat barangay din. Ayan, oh. Kita nyo naman po yan, mga kabagak. Ayan po, yung nakatayo na yan. Ayan po yung aming konsehal ng Peace and Order. Konsehal Unyo Guantero. Ayan, big shoutout po. Ayan si Boy Benda, oh. Boy Benda! Oh. Ano ba yan? Ha? Ano ba yan? Oy!
Wala nga.
Ano ba yan?
Wala nga.
Nako, ano? Ayan po si investigador, oh. Kita nyo na may tinitira ni investigador. Oh. Ayan po si investigador. Ayan, oh, si Ricky, nadali nung bato sa lulod. Ayan, oh. <laughs> Okay kasi, ayan, nakatali. Oh. Saan ko mga panali? Ha? Uy! <laughs> Kasuplado mo, ah! Ayan, oh, ganda na guys, oh. Oh. Ang ganda na, oh. Ayan, winawalisan din po ni Ricky San Jose yung gilid ng karsada. Para po yung damo hindi nakakalat sa karsada. Ayan po.
Ayan, siyempre, pagka po kasi winalisan yan, eh, maganda po kasi talaga. Ayan, oh. Ito, hindi pa po tapos to. Sirain pa rin po namin rin. Ayan, yung gilid, oh. Ang ganda na siya. So yun lang po at maraming maraming salamat po sa inyo at magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang araw at magandang gabi kung kailan nyo po ito mapapanood yung aking video na to. Siyempre, pag nagustuhan nyo po yung aking video, huwag nyo po kalimutan na mag-like and share. Ayan, pakipollow na rin po ako sa aking Facebook page and YouTube channel, Boy Bagak. Ayan, peace out po mga kabagak.